Alam mo ba?
Sa pagtatapos ng voters registration ng Commission on Election o COMELEC nitong ika-30 ng Setyembre, nakatutok naman sila ngayon sa paghahain ng Certificate of Candidacy ng mga tatakbo para sa May 2025 midterm elections. Kasabay nito ay ang paglitaw din ng iba't ibang mga partido. Tuwing halalan, isang party list lamang ang dapat iboto ng isang botante. Pero kailan nga ba nagsimulang magkaroon ng party list o partido at ano ang kanilang papel sa ating bansa? Taong 1987 nang magkaroon ng party list system ang Pilipinas at pinagtibay ito sa pagsasabatas ng Republic Act No. 7941 o Party List Law noong March 3, 1995. Ang party list ay nagre-representa at nagbibigay boses sa isang grupo o sektor sa Kongreso. Tuwing halalan, dapat ay mayroong 10 nominee na kakatawan sa bawat party list. Ang mga mananalong party list, pipili ng isa o tatlong nominee na uupo sa Kongreso. May 11, 1998 national elections nang masama sa halalan ang mga partido. Mahalaga ito para matiyak na mayroong boses ang iba't ibang grupo at sektor na isang paraan ng pagpapakita ng pagkakaisa at demokrasya. Ngayon, alam mo na!